Sa halagang two hundred ninety-five pesos, unlimited lechon na po yan. Hanggang ma-high blood ka, magsawa ka kumain.
Ano nga ba itong bagong unlimited na kainan?
Nag-offer kami ng unlimited authentic Cebu's lechon, legit na legit. May three dish na siya, tapos rice and soup for only two hundred ninety-five. Hindi na kailangan nila pumunta pa ng Cebu para tikman yung lechon.
Sulit at murang buffet, unlimited ang lechon mula Friday hanggang Sunday. Isa na namang mura hanggang magsawa ka na unli lechon. Ito naman yung may kasamang ibang ulam at Cebuano ang version. Sugurin natin at tikman itong bagong kainang matatagpuan dito sa tinaguriang Melting Pot of the Philippines, Tarlac!
Mayong buntag, ako po si Ondo, uh, kilala sa Chef Ondo dito sa Paniqui Tarlac. Ako po ay isang may-ari ng REBO'S Cebu's Lechon at saka may partner ko rin po, yung asawa ko po. Nag-umpisa kami magbukas noong April twenty-five. Nag-offer kami ng unlimited authentic Cebu's Lechon, legit na legit. May three dish na siya, tapos rice and soup for only two hundred ninety-five.
Authentic Cebu lechon na dinala dito sa Luzon. Eat all you can ng Tebag, Cebu style ang tradisyon. Isa to sa bagong pinipilahan at kinakikiliwan sa Tarlac ngayon. Ano nga ba ang storya at paano nga ba nagsimula ang ideya nitong two hundred ninety-five pesos buffet na parang fiesta? Hindi kaya siya nalulugi or paano nga ba talaga ito kumikita?
Ito kasi pangarap ko na magkaroon ako ng business na unlimited na Cebu's Lechon dahil wala pang gumagawa dito na authentic Cebu's Lechon na unlimited. Ginawa ko lang mura lang para affordable, pangmasa po. Galing po ako sa Grand Cayman Island. Nagtrabaho ko doon bilang chef. Nine years ako nag-stay doon. Nung umuwi kami, sabay kami ng asawa ko, naplanuhan namin na magtayo kami ng business na Cebu's Lechon dahil nung nagluto ako ng Cebu's Lechon na pangbahay lang, nagustuhan nila, maraming nakatikim. Tapos sabi nila, bakit hindi ka magtayo ng Cebu's Lechon dito dahil yung lechon mo ay talagang authentic Cebu's Lechon. Hindi ko po ina-adjust yung timpla namin. Ano lang, may pinagbago sa lechon, yung sarsa lang. Dahil dito sa Luzon, inadapt ko yung hilig ng Luzon na mahilig sila sa sarsa. Sa Cebu, yung ano namin, original na sausawan talaga, yung suka lang at saka soy sauce dahil yung timpla niya nandyan na po. Ang Cebu's Lechon kasi malalaman mo, kahit papiliin ka pa sa, sa ilang-ilang putahe dyan na lechon, bawat tikim mo, malalaman mo kung ito ay authentic Cebu's Lechon or Luzon style. Ang nangibabaw kasi yung maalat-alat, nandyan na yung maalat-alat sa Cebu's Lechon. Ang unli lechon ko naman ay sinubukan ko lang para maiba rin. Hindi ko naman ini-expect na talagang yayaman ako dito eh. Ang sa akin lang para matupad yung pangarap ko na magkaroon ng unlimited lechon. Masaya na ako. Meron namang kunting ganansya diyan, pero inano ko lang siya para affordable kaysa magpresyo ako ng mahal tapos konti lang kumakain, tapos nagpresyo ako ng mura, marami ang kumakain, parang volume yung ano ba, hinahakot ko sa mga customer. Meron pa rin, konti-konti lang. Bahala konti, basta lagi. Sa Friday, Saturday, Sunday, makaubos kami ng dalawa hanggang tatlong litson baboy po. Ang mga customer ko nga nagtanong bakit napakamura. Ang sinasagot ko sa kanila para maka-afford yung iba na hindi na kailangan nila pumunta pa ng Cebu para tikman yung litson.
Volume ng customer at pagmamahal sa ginagawa, yan ang sikreto ng isang negosyo bukod sa sipag at tiyaga. At bukod sa lechon ay may mga iba pa ditong nakahanda. May mga gulay, karne, pati na rin sinabawan at unlimited na rin yung sarsa. Ilang putahe at ano-ano kaya kadalasan ng handa sa ganito namang kamurang halaga.
Ang nasa buffet naman po ng mga ulam ay kasama po yon sa unlimited lechon. Paiba-iba po yung menu natin sa bawat Friday, Saturday, Sunday, paiba-iba. Ngayon, meron ako litson kare-kare, chapsoy, dinuguan. Bilang Cebuano, talagang number one ang litson sa amin po. Dahil Cebuano rin ako, kaya madali ko lang na-adapt yung timpla at saka yung panglasa ko. Walang nagturo po sa akin sa paglilitson, sa pagtimpla. Secret ingredients ko po yon. Yung baboy pala, malayo pa yung kinukuhanan namin. May supplier din ako. Tapos sila yung kumukuha ng baboy, deliver sa akin. Tapos alagaan ko, pakainin ko pa para alam ko yung baboy talagang kondisyon na kondisyon bago ko katayin. Regarding sa paglilitson, talagang akong hands-on po akong naglilitson dahil gusto kong nandyan yung quality at saka standard ng litson ko. Kaya maganda ang mga feedback ng customer ng mga nakatikim ng litson ko po.
Quality at affordable na lechon. Walang duda na isa ito sa mga sumisikat ngayon. Ito yung story at negosyong pinapangarap lang noon. Pinag-isipan at pinaghirapan, kaya unti-unti nang nagbubunga ngayon. Ano nga ba ang sikreto at payo ni Kuya Ondo sa mga katulad niyang nangangarap din na magkaroon ng negosyo?
Sa mga nakapanood ngayon, payo ko lang po sa inyo, ini-encourage ko po kayo na subok lang kayo, subukan nyo po, huwag kayong madismaya. Kung uh, lugi, example na lugi, huwag kayong madismaya. Sa huli, nandyan yung pag-asinso natin. Basta tuloy-tuloy lang po, huwag kayong susuko. Isang ano po, magdasal tayo kay Lord. Yan ang pinaka-importante. Yan ang ginagawa ko lagi. Di ko kinalimutan si Lord. Mga Cubs, inimbitahan ko po kayo na dayuhin nyo o bisitahin ang aming unlimited Cebu's Lechon. Nandito lang po kami sa Bagong Paniqui Public Market dito sa Tablang. Murang-mura lang po ang ating unlimited lechon. Affordable lang po. Talagang lami ang among lechon at manyaman kini.
Manganta na mga Cubs!
Kainan na mga Cubs.
And welcome dito sa Paniqui Tarlac para tikman itong nababalitaan natin ngayon na two hundred ninety-five pesos na unlimited lechon. By the way, may bisita tayo ngayon.
Nga pala si T J ng Team Clements T V.
<laughs> T J Clement po ay uh, parte ng ating Team Good News. Kami po ay uh, magkasama doon sa Good News na part owner din po kami ng Good News Pares. Sa mga hindi nakakaalam na Good News Pares po.
Ilabas ko na rin.
Pero kasi perfect yung mga ganyan, yung medyo suka type na sausawan dito sa kakainin natin ngayon. Unlimited lechon daw to, two hundred ninety-five pesos lang. Halos hindi man tumuntong ng three hundred pesos, limang piso, no?
Mura-mura.
Up to sawa daw hanggang may blood ka. Pero take note, disclaimer lang mga Kabs, hindi ganito karami po ang sinaserve dito. Ito po ay special request. Pero ang tunay na sinaserve dito ay mga plati-platito lang. Hindi naman po dahil vlogger-vlogger ito yung mga ganun. Nirequest po natin to personal para mas maibahagi po namin sa inyo kung ano ang itsura ng lechon Cebu.
Actually, ang dami nagte-trending na lechon ngayon. Yun lagi yung reklamo nila. Iba yung serving kapag sa Totoo. Vlogger.
Bukod dyan, meron din mga unlimited na ulam. three to four dishes. Pa alam ko three dishes. Kumuha din ako ng mga iba-ibang ulam. Actually, halos parehas tayo. Meron silang chop suey, dinuguan, tas meron silang kare-kare. Siyempre, lalagyan mo ng bago. At meron silang sabaw. Ano yung papaitang lechon?
Papaitan lechon, di ba? Meron pa nun, ngayon ko lang na yan.
Ayaw ko lang din narinig yan. Papaitan lechon.
So, tikman natin.
Sige nga, mauna tayo din.
Oh, cheers!
Rule number three, mainit eh. Cheers!
Approve.
Oo nga, may pait.
Sarap.
Alam niyo yung pait niya, yung galing siya sa yung balat.
Balat na lemon.
Parang ganun siya.
Tsaka may hint nung tanglad dahil Cebu lechon siya.
Ayan, actually, may share ko lang sa mga Kabs natin. No? Magaling sa panlasa talaga to si T J, no? Yung mga O G Kabs natin, malamang medyo familiar sa inyo po si T J. Kasi noong panahon, panahon namin ni Kuya Dek, nagkaroon kami ng collaboration, naglabanan ng cooking, tuna challenge. Parang ganun, tuna.
Nala century.
Basta, i-roll ko yun at ibibigay ko yung mga impormasyon.
Actually, ilagay ko siya dun sa channel.
Ah, may channel ka na!
Ready tayo.
O, lagay natin din yung channel ni T J para masilip nyo yun. At umpisa natin sa bayan.
Let's go, syempre.
So, dalawang tipak ng malalaking balat. Cheers tayo dito agad.
Parang laki na sa akin.
Kaya mo yan.
Ako yung may high blood eh.
O, nga ano. Uy!
Lutong. Ulit, ulit. Hmm?
Parang vlogger talaga ah. Tinututok pa pala dito.
Ang sarap ha. Actually, first time kong kumain ng ha. Cebu lechon. Mm.
Iba yung lasa niya.
Sa typical na lechon ng Luzon, dito may dagdag alat, mas malasa siya.
Mm.
And ramdam mo talaga yung tanglad kapag ka lechon.
Kaya pala walang sarsa dun.
Oo.
Lang talaga.
Hindi mo kailangan actually kasi yung lasa niya enough na. Kaya yung mga Cebuano naninibago kapag pumunta ng Maynila o kaya sa Luzon kasi daw yung lechon natin bakit may sarsa? Eh tayo sanay na sanay sa sarsa. Katulad nitong uh, meron tayo dito ngayon na sarsa. Oh. Ipagpatawad niyo po mga Kabs nating Cebuano pero sasawsaw pa rin po kami sa sauce dahil nandito naman.
Hindi kaya sila ma-offend dito, parang tayo pag nilalagyan ng mayonnaise ang sisig, di ba?
Hindi naman. Pwede naman kasi. Cheers tayo, let's go.
Malasa na, no? Hindi na kailangan ng sarsa.
Si Chef Ondo, hindi naman siya taga Luzon, pero alam niya timplahin yung sarsa.
Oo.
Mm. Malasa yung balat, parang nani-neutralize ng suka yung alat.
Oo. Sobrang rich kasi ng flavor ng lechon, naka-cut out nung suka.
Subukan natin tong ulam dito sa balat kasi sobrang laki po ng balat, no? Lalagay ako ng dinuguan kasi part to ng mga kasama sa buffet.
Pwede. Ako iba yung entry ko. Lalagay ko sa gulay. Shoutout sa mga kalodi ko, no? Yung mga nag-a-amlodipine dyan. Di ba? Oh, mga lodi, dapat gulay tayo.
Mm-hmm. Nag-advise ka pa? Lechon naman yung hawak mo.
Guys, nakaka-cut out eh. Kasi kailangan ng fiber para mabawasan yung cholesterol natin.
Oh.
Bagong kaalaman, di ba?
Mas mae-enjoy mo daw yung buffet pag may iba-iba kang ulam, syempre. Control lang sa kanin muna, banat tayo sa ulam, tapos mas mae-enjoy mo siya kung magkakamay ka. Lagyan natin yung dinuguan at saka konting gulay. Patong natin yung kanin.
Ako titikman ko naman yung, yung meat kasi dito ko binabase yung lechon kung masarap talaga siya.
Totoo.
Yung ibang lechon kasi nalalasahan ko yung piggery. Ibig sabihin nun yung amoy.
Yung amoy, yung amoy, yung amoy.
Ano, di ba? So, amoy natin. Wala.
Wala. Dito sa harap tayo mo ah.
Walang wala, di ba? Ibig sabihin nun, yung baboy, quality yung feed na pinapakain. Tsaka hindi siya na-stress bago kinatay.
At saka, kayang burahin ng paminta at saka tanglad kung ano man niya.
Yung Mm.
Papanlilitsyon ka.
Yung different ng Cebu lechon, may tanglad din.
Ah, uh, yun yung nalalasahan ngayon sa karne. In terms of balat, yung alak, yung malalasahan mo. Pero, nanong-neutralize na suka yun. Pero mas in-neutralize mo natin siya, gamitan natin siya ng sariling atin.
Let's go!
Namprik.
Namprik.
Hindi po ito promotion kasi bawas-bawas na eh.
Gamit to.
Gamit po yung namprik natin. Kalahati na.
Nakalimutan lang. Buti na nasa bulsa ko.
Lagi kasi yung may dalang ganyan eh. Hindi po ito promotion, basta meron po niyan sa Shopee.
Dito promotion.
Karne ulit.
Karne.
Kasi kapag karne ang sinawsaw mo dyan, kakapit kasi siya eh, na parang kang nagmamarinade. Di dahil ng balat, dudulas lang yun.
Hmm.
Pwede.
Tikim nga, patikim. Ako, bababad ko talaga. Gagawin ko parang sponge. Yan. Mm-hmm. Nag-introduce siya ng ibang flavor.
Asar ko sa akin, hindi kumain. Kasi kaya niya lahat yan i-explain sa inyo. So mahilig kumain.
Hindi, sabihin ko secret ingredients. Medyo wala.
Wag. Pero first time mo bang kumain ng lechon Cebu?
Mm-hmm.
So wala ka pang comparison?
Wala. Yung normal lang na lechon. Saan magaling yung normal na lechon?
Ang lechon ay galing sa salitang Espanyol na ang ibig sabihin ay roasted pig. Sinasabing dinala ito sa Pilipinas noong panahon ng kolonisasyon. Pero bago pa man dumating ang mga Espanyol, eh marunong na rin naman talaga mag-ihaw ng karne ang mga katutubo noon gamit ang baga at uling. Hindi nga lang ito katulad ng lechon na literal na isang buong baboy. Kaya't pagdating ng mga Espanyol ay saka na-introduce sa atin ang paglechon ng baboy na may palaman at pampalasa. Inadapt ito ng mga Pinoy, nilagyan ng twist, mas pinasarap hanggang sa naging centerpiece na siya sa halos lahat ng salo-salo at handaan.
Galing yung kare-kare lechon din, no? Lahat.
Ito lechon.
Papaitan, lechon. Kare-kare, lechon.
Yung dinuguan, galing doon sa nilechon.
Pag di agad dumating, lechon.
Pag nagkamali, tuturuan ng lechon.
Hindi ulit tayo dun, ah.
Kain muna tayo.
Yung masarap, yung laman masarap siya kapag nakakapit sa buto.
Katulad ng sinabi ko kanina, hindi ganito po kalaki ang sinuserve dito. Paulit-ulit po natin sasabihin yun, disclaimer lang. At dito po sa REBO'S Lechon ay merong rules na siniset. Kung pupunta kayo dito, hindi pwedeng mag-request ng puro balat. Well, understandable.
Ah.
Mga kasi baka maubod nga naman man, eh, puro, puro karne lang ng mada, mada na mo dito, maumay ka naman. Tapos hindi pwedeng mag-leftover, hindi pwedeng mag-take out, hindi rin pwedeng mag-sharing. Well, pumasok ka dito, ibig sabihin, tigisa na kayong bayad nun.
Tsaka one hour lang. Mm.
So huwag na kayo mag-sharing para sa
Pero hindi na nila minomonitor yung one hour.
Ah, actually, yung one hour. Pero kung may time limit man na gano'n, understandable na yun mga kabs. Kasi maliit pa yung pwesto, nag-uumpisa pa lang si chef. Sinubukan niya lang muna to. Magiging honest ako sa inyo, medyo mainit. Kitang-kita naman. <laughs> Tumatagak-takbo yung pawis namin. Siguro dahil mainit ang panahon ngayon.
Mainit talaga yung panahon ngayon.
Tapos, ang time ng operation nila dito is seven A M to twelve.
twelve. Naka tatlong buong lechon na sila doon.
Bilis, no?
Ubos, diba?
Limang oras ng tumba, tatlong baboy mga kabs. seventy kilograms each ng baboy na tinutumba. Tapos two hundred ninety-five pesos. Kung iisipin mo, paano kumikita ang ganong negosyo?
Totoo.
Parang volume na lang.
Yung actually, naano ko doon sa sinabi niya kanina na ginawa niya tong negosyo niya, hindi para yumaman. Mahal lang talaga.
So, yung ganun talaga.
Diba?
Mm. May pagka-Chinese yung mindset.
More on volume.
Well, mahirap siyang gawin kung volume ang target mo. Mahirap talaga, as in. Kasi sobrang pagod nung gagawin mo, tapos maliit na kita lang yun.
Pero sa itsura ano eh, come and go naman yung mga tao dito.
Pero ganun naman talaga eh.
Pag may alis, may papasok.
Tsaka napakatalino nung naisip niya na i-unli niya dito sa lugar na hindi naman masyadong kalat ang mga lechon Cebu.
Kaya dinayo natin eh.
Mm-hmm.
Diba?
Sulit naman ang biyahe, no?
Sulit.
Madaling araw pa lang, bumiyahe na po kami papunta dito para, para maibigay namin sa inyo yung total presentation, pati yung pagluto nila ng baboy, pati yung pag-prepare setup oh, ng uh, kainan.
Sarado ko nakita na relax talaga yung mga baboy pagdating namin dun, tulog. Nakaspooning pa sila sa isa't isa. Tinatanong nga ni Jess kung hindi ba sila na ano, nasasaktan, nakikita nila yung mga tropa nila umiikot dun sa, eh, nakita ko parang hindi naman.
Pero yung place po ng lechonan, eh, doon din mismo yung mga katayan. Parang ganun yung, imagine nyo naman, may ganung setup talaga. Good job po kay uh, Chef, no? Congratulations dito sa bagong business. And uh, we hope lahat ng makapanood nito, eh, subukan. Tarlac, Pangasinan, Pampanga, magkakalapit lang yan. Pwede nilang uh, itry. Nandito to sa mismong Paniqui Public Market. Ito na yun eh. Alam ko, wala pa siyang isang buwan.
Oo.
And uh, two hundred ninety-five pesos is worth it naman para sa akin, no? Kasi dumayo pa tayo para sa two ninety-five. Hindi siya something na, ay, sayang ang two ninety-five.
Oo. Talo yung mga unli samji dito.
Kasi lechon Cebu siya eh. Siguro kung normal ang lechon to, para sa akin hindi ko dadayuin ng two ninety-five.
Oo.
Well, siguro kasi may ulam naman, so okay lang din.
Tsaka very uncommon sa atin, lechon na
At saka ang tao, kapag nakabasa ng mura, like two ninety-five, minsan hirap sila maniwala. Kung kailan mura ang totoo, doon mo pa siya pagdududahan.
Yes. Yun nga tinanong ko sa kanya eh, hindi ka ba nalulugi? Sabi niya, parang ganun na nga.
Pero ito, bigyan natin ng chance yung two hundred ninety-five pesos. Feeling ko naman nakukuha sa volume yan. Suportahan lang natin ang mga Uh, small business na nag-uumpisa, sila ang uh, may kailangan ng suporta. Sana kayo mga nanonood, ay suportahan nyo rin sila. And na-appreciate namin ang bawat uh, panonood ninyo at bawat pagka-comment ninyo. At yung mga nagsasabi din na, uy, tinry namin after namin mapanood sa inyo. So, nakakataba ng puso yun. Salamat po sa inyo. Baka meron ka pang uh, huling mensahe bago tayo magpaalam kasi parang, parang
Busog na ako. Habang nagsasalita ka, naubos ko na eh.
Medyo mahirap ba sa'yo ang uh, mag-vlog ng kumakain?
Mahirap pag ngumuya.
Yan ang madalas sabihin ko.
Actually, pinakamahirap yung ganito, ganitong setup, no? Nasa public, madaming napanood ko na lang yun, no? Sabi ko nga kay Chess, uh, first time ko to. Hindi nga ako nilang halata, pero first time ko to. And yun, kinaya naman. Kumbaga, tinake ko siya as uh, experience. Madali na uh, mag-grow tayo dito sa ganitong ano.
Kung saan mo ilagay na T J, kayang-kaya niyong mag-stand out. Comment down below kung gusto niyo pang i-guess. Nagkakayayaan kasi kami mag-Cebu. Ewan ko kung matutupad, no? Baka public pressure sa comment. No?
Mm, sige. Kung gusto pa nila ako.
Huwag niyo siyang i-bash ha, kasi mamaya hindi na to magpakita sa atin lahat eh. So, yun sa iba, friendly lang tayo mga Cubs Nation. Maraming maraming salamat. Okay na siguro ako dito. Ubusin ko na lang to.
Oh, ubos na yung sa akin.
Kasi sa Unli, syempre, kukunin mo lang yung sapak.
Oo.
Hindi pa sa umayo uh, sa likod ng camera, no? Saktong-sakto to mga Cubs. Ayun, nilagay naman namin kanina, bakit marami yan? Bakit malaki to? So, kita-kita sa comment section. Maraming maraming salamat ulit. Uh, palagi po kayong mag-ingat. Mainit ang panahon. Palagi uminom ng tubig. Doble ingat, kaya ingat-ingat. Medyo mainit na po, obviously naman mga Cubs, no? Pagpasensyahan nyo na po ang uh, looks natin ngayon. Pero hanggang dito na lang. Ako po si Cubs Chess.
Ako naman si T J, also known as T J. Blooper talaga yun. Hindi, oh, hindi talaga kasama yun. Sige, kasama yun.
Dito yun, dito. Napapanood nyo pa rin. No? <laughs>
Kahit nakwento niya kasi sa akin yung ano.
Eto na, bibitawan ko na.
Okay.
At ito po, ang Team Canlas T V na lagi masasabi at magpapaalala sa inyo. No, eh.
Huwag niyong kakalimutan, lagi niyong tatandaan.
Ah.
Diba? Manyaman.
Ay, oh!
Doon.
<laughs> Tayo. Manyaman doon.
Ah, cheers muna.
Muna tayo.
Wala, first time ko dito.
Uh, hindi ko ikakat to ha. Nakita lahat. Makita lahat. Siyempre, bago siya. First time niya. Let's go. Cheers!
Cheers. O, take twelve.
Ito na. Talaga namang manyaman.
Kenny.
Bye. Peace out. Alright, nakabuo ka ng vlog, T J. Ang galing. T J Clemens po, Cubs Nation. Ayan po. At uh, next time, tingnan natin kung sino naman ang susunod natin bisita. Pero salamat, salamat kay T J. Thank you po. Diretso na tayong Pampanga. Uwi na tayo. Ay, ikaw pala magtakip. Kasi tinatakpan niya para matapos. Takpan mo na. Ooh.
Sure.
Bonus clips mga Cubs, nakauwi na kami dito sa Good News Pares. At kapag pumunta kayo ng Good News Pares sa Angeles, makikita nyo pa rin si T J. Ito na po yung mga nag-vlog sa amin. Yung Team Canlas ako yan, syempre.
Kabeli, Good News, Katoto, Chabot Troll, Kuya Dex, Zakas, Itur, shoutout sa inyo. Shoutout. At kung gusto niyo pumunta dito, located kami sa Elvira Street, corner Sophia Street dito sa Angeles City, Pampanga, Malabanias. Let's go!
Hello mga pares! Welcome sa Good News Pares. Talaga naman manyaman, Keni!
안아주겠니?